Yo, magandang umaga po ng linggo, mga kaibigan. Ako, napakagandang laban, mga kaibigan, no? WBC Super Bantamweight World Title Eliminator between Luis Nery tsaka dito kay Azat Hovhannisyan ng Armenia, mga idol. Kung sinong manalo sa kanila, siya po ang tatanghaling mandatory challenger sa kung sino mang mananalo dito sa pagitan ni Naoya Inoue and Stephen Fulton na maglalaban for the WBO and WBC Super Bantamweight titles, mga idols. Pero syempre, isa pang option ng mananalo doon is the winner of Marlon Tapales versus Akhmadaliev. Pero syempre, we are looking forward na maglaban po itong si Naoya Inoue and Marlon Tapales in the future, kung sakasakali pong both of them ay manalo sa kanilang laban. Ngayon, balikan lang natin. Sino nga ba yung nagpa-report sa PTV4 na ang kalaban daw nung Kangkong ay si Nery? Sino nga yon? Punas? Hello? Punas! Ikaw talaga, hari ka ng fake news, oh. Di ba? Para lamang po eh mang hype, di ba? Magpapakalat ng fake news, pati sa mainstream may papabalitaan nyo pa. Luis Nery daw kalaban. Ganito lang yan, simpleng lohika. Bakit kakalabanin niya ni Luis Nery? Eh, highly ranked si, as of now, number 2 siya. Number 3 yung kalaban niya for title eliminator. Prior Naoya Inoue announcing that he is going up sa Super Bantamweight, eh number 1 si Luis Nery. Paano mo sasabihin na si Luis Nery ang kakalabanin ni Kangkong? Hindi niya isusugal ang kanyang mataas na posisyon sa ranking para lamang sa isang non-title bout o tune-up. Bakit? Anong sense? Sino pa yung isang ano nyo, sinabi mong kakalabanin? Fulton? O ito, kalaban ni Fulton si Naoya Inoue. Same thing dun sa Raeese Aleem. Si Raeese Aleem is, I think, WBO siya number 1. Paano mo masabing kakalabanin yung mga yon? Hindi naman rank <laughs> yung sinira mong career na boksingero doon. Di ba? Yan ang napapala ng mga ano eh, ng mga nagmamarunong. O ayun, ano, asa na? Pinabalita pa si PTV4, kinuryente mo na naman. Hindi ka na naawa dun sa isa naming kaibigan na si, hindi ko na babanggitin pangalan. Kinuryente mo, napabalita mo ng fake news, o nawala ng trabaho. So ayan mga kaibigan, ano, napakarami po. Anyway, nabanggit ko lang kasi mga idol, sa totoo lang, 'di ba? Magbabanggit ng magbabanggit, ito ang kalaban, ito ang kalaban, ito ang kalaban, para lang ano eh, para lang maging relevant pa eh. 'Di ba? Wag So ayan lang mga kaibigan, ugalian niyo pong makinig kasi at manood sa mga legit, boxing insiders. Wag po dun sa mga Fan lang, tapos pumasok sa buhay ng isang <laughs> boksingero, nagmarunong, di ba? Akala niya ganun-ganun lang ng away ng mga promoters. Pagtapos ngayon, ang nagsasuffer yung boksingero na hindi na makalaban, dito-dito na lang sa Asia, at mga hype na lang sa YouTube para kahit pa paano ay maging relevant pa. So, maging aral po yan sa inyong lahat, lalo na sa mga papausbong natin mga boksingero. Yun lamang po mga idol. SilverVoice TV. Peace.